Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel, Mommy Love Vlog. And ako nga pala ulit si Mommy Love. Yan, so paano nga ba natin malaman guys na buo na yung tiwala ng ating mga amo sa atin? So, ilang taon? five years? three years? ten years? seven years? So, hindi natin alam. So, habang, habang naghugas ako ng pinggan is mag-vlog muna ako. So, yan. Guys, mahirap. Mahirap pong makuha ang tiwala at loob ng isang amo. Ito sasabihin ko sa inyo. Kung nakasindi pa rin ang C C T V. <laughs> Bakit kayo guys? Alam nyo, ilang taon na ako dito. Uh, yes, seven years ko na po dito is ngayon ko lang po napansin na hindi na sinisindi yung camera. So, meron lang po akong isang camera is nasa sala. Napansin ko is two years na pong hindi sinisindi yung C C T V camera. <laughs> So, yon. Sabi ko, nag-iisip ako, bakit kaya hindi na sinisindi itong camera? Hindi na rin, hindi na inaano. Um, hindi ko na nakikita umiilaw. Kasi guys, kapag nakasindi ang C C T V is umiilaw po siya. So, hindi ko na po nasi, uh, kung, kung mapapansin nyo, is napapansin ko, hindi na naka-plug, hindi na po nakasindi yung, uh, anong tawag doon? Connection ng C C T V dyan sa salas. So guys, sa seven years ko po ditong nag-stay is, ngayon ko lang napansin na ngayon lang nila tinanggal yung camera. So, ang hirap pong ano, mahirap pong kunin at ang loob ng isang amo at mahirap ding malaman kung totoo or uh, ano tawag nito, buo na yung loob at tiwala ng isang amo sa inyo. So, kailangan lang guys na maging honest ang puhunan and then ipakita natin na karapat dapat tayo na uh, totoo tayong tao and then malinis ang hangaran natin sa kanila and mahal natin yung trabaho natin. Kasi guys, nakikita nila iyan sa araw-araw mong ginagawa sa bahay, sa araw-araw nilang pag-check sa C C T V camera kapag nirecord po nila iyon. At nakita nila na ganun pa rin, hindi ka nagbabago, wala kang ginagawang masama, and then maganda yung kahit na wala sila, na kahit wala sila dito sa bahay, hindi ka gumagawa ng hindi maganda, doon po nila nakikita. Doon po sila magtitiwala sa'yo. So, mantakin nyo guys, seven years pa lang. seven years ko na dito bago nila tinanggal ang camera. Pero, hindi po ako kampante dyan kasi malay mo, baka tinetesting lang ako. Or, Baka one day ibabalik din. So, hindi natin alam guys na hindi porket wala tayong mga C C T V camera is gumawa na tayo ng hindi maganda. So, maging ano pa rin tayo. Maging honest pa rin tayo sa mga ginagawa natin. Yan ang importante. Ayan. Huwag tayong kumuha ng hindi sa atin at huwag tayong gumawa ng kakasira natin. Lalong-lalo na kung maganda yung record natin. Ilang taon na tayong nagtatrabaho sa kanila. Tapos one day, gumawa ka ng ikakasira mo. Hindi na po na ibabalik ang tiwala. Mahirap po ibalik ang kanilang tiwala sa'yo kung nakagawa ka minsan ng isang bagay na ikakasira mo. So, wag natin sayangin yung mga taon na nagstay tayo, na akala natin is kampante na tayo sa mga ginagawa natin. So, hindi porke yung mga walang C C T Vs, uh, gagawa na tayo ng hindi maganda. So, yun lang guys. And, ayun. Yun nga po yung napansin ko. So, paano mo malalaman na buo na yung loob na at buo na yung loob ng tiwala, <laughs> buo na yung loob at tiwala ng amo mo sa'yo is, yan po yung isang dahilan, yung wala kang C C T V, and then kung may C C T V ka man noon, mga few years, tinanggalan ka na. So, ibig sabihin, uh, naging malalim yung tiwala nila sa'yo. So, hindi lang yan guys, kasi pwedeng masira ang isang tiwala sa isang iglap lang. Kaya, yun nga yung sinabi ko, huwag natin sayangin yung mga panahon na nagbuo tayo, nag, uh, exert tayo ng pundasyon, may foundation tayo, may uh, ating, uh, anong tawag nito? <laughs> Pinundar na tiwala sa kanila. Mga ibinahagi sa kanila, huwag natin sirain. Ayan. Yun. Wala tang, yung mga inambag natin, huwag natin sayangin. Yun pala yung gusto kong sabihin. So, yun lang guys, ang aking i-share kung paano malalaman ng isang uh, helper ang buo na, nabuo na ang tiwala ng isang amo. So, yun. Yun ko lang talaga napansin. So, pina, ina-observe ko, pa, hindi nila sinisindi. So, two months na rin na ganun. So, malay mo, baka next month, isisindi nila ulit <laughs> yung aking uh, camera. So, tingnan natin guys. Papatunayan ko sa inyo. Wala nang ilaw yung saksakan ng C C T V. So, let's see. Ayan. Tapos, may hidden camera pala. <laughs> So, dito sa side na to is, andito po yung C C T V. Ayan. Kung nakita nyo is, andyan. So, ito guys. Hindi na po iyan nakasindi. Ayan. And then, yun pong saksakan is andito sa baba. Ayan, kung makikita nyo. Wala na pong ilaw. Kasi kapag naka-open po ito is, ayan, nakasindi siya. And then, yan, naka-on. So, yan.
Yan, yan lang. Yan lang yung aking ano, camera dito sa bahay. So, yan guys. And one thing guys is, eto. Uh, yung ginagamit ko pong pamalengke ko is credit card. And bukod sa nagbibigay po siya ng cash sa pamalengke ko, ko is, yun po yung cash, paminsan-minsan nagbibigay siya kasi gusto niyang bumili ako ng fresh, fresh na uh, isda sa palengke. And yun guys, na napansin ko, and twenty twenty-one po nung binigyan ako ng eto. So, guys. <laughs> Nasaan na ba yun? Credit card. Naku, nawawala na ata yung pitaka ko guys. Nasaan na ba? Ay, <laughs> akala ko nawala na naman bigla. So, yan. Ito yung ginagamit kong pamalengke. So, hindi ko pwedeng uh, gamitin ito para sa first personal use ko at ibili ko ng kung ano-ano. So, ginagamit ko ito guys ng dalawang taon na. So, binigay po niya ito nung last twenty twenty-one. Yes. And then until now. So, two years ko na pong ginagamit itong uh, credit card na to. So, dyan mo malalaman na ang isang uh, amo is nagtitiwala talaga sa'yo. And then, bukod sa C C T V na tinanggalan ka na is ito po. Ayan. Dahil kung hindi ka bibigyan ng ganito, kung, dahil kung bibigyan ka ng ganito is, means to say, nagtitiwala sa'yo yung amo mo. So, signature ko yung nakalagay sa likod and yun. Oo. <laughs> Ito guys. So, chinecheck ng amo yung mga transaction dito. So, meron siyang apps na ginagamit. And, nagche-check din siya. So, yun. So, dalawang taon ko nang ginagamit. And yun lang guys. Sana na-inspire kayo sa video na to. Na paano mo malalaman kung uh, nagtitiwala sa'yo yung amo mo ng buong buo. Yan. And then, yun lang guys. Ang gusto kong iparating sa inyo. <laughs> Natapos na naman ako sa araw na to. So, galing na ako ng malengke. So, ano ba yung grocery ko? Ayan. So, minsan, binibili ko na rin yung iba na pagkain ko na gusto ko. So, ako po yung bahala na um, bumili ng pagkain namin and hindi na niya chinecheck. Basta ako po yung mag-budget, eh, budget no? Mag-decide kung ano yung iluluto ko. Kaya nabibili ko po yung gusto kong kainin. Ayan. So, meron dito. Apple. Basta kung sabi niya na mamalengke ka is, yan, bilhin ko naman yung kung ano lang yung wala. So, hindi na po niya nililista kung ano yung bibilhin ko. Basta kung ano yung wala sa ref, sa bahay is, ako na yung bahala. So, ganyan guys. So, nakakatuwa dahil ang isang amo kapag pinagkatiwalaan ka is, hindi mo na kailangan, I mean to say is, hindi ka kontrolado. So, kailangan lang na hindi mo yun aabusuhin yung tiwala ng amo mo. So, yun guys. Sana nakapulot kayo ng konting inspirasyon, na ma-inspire kayo, na sana makahanap din kayo ng mabuting amo na kagaya.
So, yan, lettuce. And I see you and bye-bye na ulit. And give me a thumbs up. Comments kayo sa aking comment section sa baba and subscribe to my channel para ma-inspire, ma-inspire pa akong gumawa ng mga video na ganito para sa ating uh, kung ano yung mga ginagawa ng domestic helper. So, bye-bye and yun. Kasi wala po sila, nagpaalam ako bumaba. Ingat!